Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayon ang Golden Broodcock o producer na broodcock. Ano? So hindi ito Golden Boy, kundi Golden Broodcock. Ano? So uh, ito yung uh, broodcock natin na na-prove natin na talagang magaling silang mag-anak. Magaling silang mag-anak. So yung uh, yung mga anak nila na, na try na nasubukan natin, either puro panalo sa atin or nasubukan nating ibenta, puro panalo doon sa uh, nakabili sa atin. And ito pa nga ano, minsan sa sobrang na-impress yung nakabili sa atin, gustong bilhin mismo yung tatay saka nanay nung stags na binenta natin ano. So alam kong marami na sa inyo nakaka-relate ng ganyan ano. Uh, dahil sa industriya natin na to, halos uh, marami na tayong nakita, marami na tayong natuklasan na mga sitwasyon na katulad niyan. So, paano nga ba natin makikita ang isang golden broodcock o ang producer natin na broodcock? Ano? So, napakadaling sabihin na once na makita mo record nagpapanalo, golden broodcock na yan. Pero ano, pero himayin natin ang detalye kung bakit nagpapanalo. Himayin natin ang detalye kung bakit nagpapanalo ang mga anak niya. So unang-una, uh, sabi ko nga, ang pinakauna ko para sa akin, ano, ang pinakauna kong basehan sa pagmamanok is postura, tayo ng manok. Kasi ang pagiging winning line niya, makukuha na talaga niya sa, makukuha talaga yan number one sa postura, ano. So, uh, yung forma niya, may function talaga. Yung forma niya, may function talaga, ano. So, form over function. Form over function. Kasi ang forma niya, magagamit niya talaga yan. Kasi mapapansin niyo, ano, uh, yung idol natin, na tinatawag nating idol, the legendary cocker, Patrick Antonio, number one na talagang binibigyan ng emphasis is selection. So kung mapapansin niyo ang selection niya sa pagmamanok, talagang matipuno, magaganda ang tayo. So ibig sabihin, may forma, may postura. So ang pagiging winning line ng manok, o sa paniniwala ko, uh, talagang uh, malaki ang ambag ng maganda ang postura. Kasi scientific wise, kahit anong winning line yan, kung puro inbred na yan, unano na yan, ilaban mo sa malalaking labanan, hindi naaabot ang paa niyan. Kung may diferensya ang paa niyan, kung medyo kuba yan, kahit anong winning line yan, mahihirapang manalo yan sa malalaking labanan. Kaya talagang number one is postura. So, uh, posible, ano, mabalik tayo doon sa pinag-usapan natin na kung paano natin makikita ang isang producer or golden uh, golden broodcock, ano. So, kung paano natin makikita yon, ano. So, golden broodcock. Mapapansin nyo, there is something doon sa broodcock na yon. So, yung tayo niya, possible na magandang postura talaga niya. Binreed mo sa magandang postura na babae, Pag anak niya, lahat magaganda ang postura. So nagpapanalo. Kasi nga unang-una, maganda ang postura niya, makakakilos siya ng mabuti. Makakakilos siya ng maayos. Kaya talagang maitatama niya ang palo niya. Kaya siya nagiging winning line, kaya nananalo. So, kadalasan ganun, ano, kadalasan ganun. Ah, pangalawa, yung broodcock na yun is galing sa inbred family or galing sa winning line family din. So, kumbaga, mapapansin nyo, uh, pag binitaw mo yung broodcock na yun, may certain ability siya. May galing siya na talagang iba. May sarili siyang palo na tinatawag. Pag kinumpare mo sa anak niya, may resemblance. Halos identical sila ng palo. So pag binitaw mo nga, pag medyo gumulang ang anak, parang hindi halos magtamaan. Kasi parang mirror, parang salamin na parang alam nila ang ikikilos ng bawat isa because they are related, they are by blood related, uh, they are uh, by genetics uh, related, magtatay. So yung ability nila almost related, ano, almost related. So halos pareho lang, hindi magtamaan. So may mga ganun, ano. So once na nakakita kayo ng ganong uh, broodcock na nagpo-produce, talagang kumbaga para sa akin, itago nyo na. Pilitin nyo kaagad na i-breed sa mga malapit niya na kamag-anak para malak nyo ang genes, ano, malak nyo ang genes ng galing niya at ng postura niya. Malak nyo kaagad kasi alam nyo yung producer sa cross, subukan nyo ibalik sa puro, subukan nyo uling ilaban ang puro kung nandun yung karakter na hinahanap nyo na ganun. So, pero wag kayong mapepeke, ano. So, marami ring postura na uh, hindi rin nag-anak na maganda. Hindi rin nag-anak na maganda. So, mayroon akong ganun din before, nasubukan ko na rin yan na talagang asang-asa ako, no? So, umaasa ako na talagang sabi ko, super ang lalabas sa pen na to. Excited ako. Pero nung lumabas, nai-spar ko na, regular. Regular. Wala akong nakikitang espesyal. Pero ang tatay ang galing. So, hindi ko rin masasabing producer siya kasi ang galing niya hindi niya naipasa. Ang galing niya hindi niya naipasa. Kaya kumbaga, uh, mapapansin niyo yung consistency, yung uniformity ng uh, anak niya, yung kumbaga eksaktong resemblance ng tatay, makikita mo talaga, ano? Makikita mo talaga. Kasi para sa akin, ano? Para sa akin, ang physical na katangian ng mga anak is mas lamang ang nakukuha sa tatay. Kasi ako pag nagbe-breed ako, pag panlaban, ang ginagamit ko medium, medium high. Hindi ako gumagamit ng high station pag panlaban kasi napansin ko, pag high station na broodcock ang ginamit ko, ang anak puro high station, hindi ko magamit sa laban. Pero pag medium station, karamihan medium station ang anak, kaya nagagamit ko sa labanan sa derby. Ngayon naman, pag mga low station, lahat ng anak Low station din. Bihira ka makakuha ng medium, medium to low station. Kaya kumbaga, ang mababang manok, kung nagko-commercial ka, wala nang gamit. Wala nang gamit. Kasi pag lumugo niya, mababa pa rin yan. Hindi mo na magamit na stag, lalo pa pagka. So, useless, ano? Useless. So, anyway, so ganun yung sistema ko sa pagpili ng uh, Ace Broodcock or Prolific Broodcock or Golden Broodcock, ano? Yung producer na tinatawag natin, ano? So, pag nakita nyo yun, pag na-identify nyo kaagad, obserbahan nyo kaagad, ano? Kasi minsan, sa lima, sa anim na magkakapatid, minsan isa o dalawa lang sila na talagang may ganong abilidad, solid, compact, gustong-gusto mo ang abilidad. Kaya ako, uh, sa akin, ano, uh, lahat ng mga papuro ko, nasa harapan ng bahay ko, every time nagkakape ako, nandun ako, nakatingin lang ako sa kanila, naglalakad, dinadaanan ko sila, tinitingnan ko anong demeanor nila habang nagkakape ako, kung anong ugali nila sa paligid ko, tinitingnan ko. Pag may nakita akong kapintasan, tatandaan ko yun. Tatandaan ko yun, automatic nakapag-eliminate na ako. Tapos i-spar ko, i-spar ko. Makakapili ako ng mga dalawang paborito ko, yun ang gagawan ko ng seed fowl sa mga susunod na henerasyon. Hanggang sa ma-identify ko kung talagang producer sila, uh, ibibreed ko sila as uh, cross. Pag nagustuhan ko ang labas na talagang maayos, sabi ko, ito, posibleng producer to. So, pag nagpadalawang anak, producer nga. So, ibibreed ko naman siya, ibabalik ko naman siya sa family ng puro para ganun din ang lalabas dapat na hitsura, ganun din lalabas dapat ang palo niya. So, pag nakita natin yon, kumbaga, that's it. That's it. Meron na tayong tagapagdala ng pamilya. Kasi kumbaga, as a babae, napakahirap hanapin ng golden hen. Napakahirap hanapin ng producer na babae. Kasi hindi mo naman siya nai-spar. Mapipili mo lang siya. Uh, makikita mo lang siya after two years kung talagang worthy siya sa breeding pen natin. Kasi uh, mula nang isalang mo sa breeding pen hanggang sa may laban mo, it will take one year. It will take one year para makapagpalabas ka ng, makapaglaban na ng eight and a half to nine months na stag. Kaya kumbaga, mahirap hanapin sa babae, sa lalaki mas madaling ma-identify. Kaya pag nakita na natin yon, kumbaga itago na natin yon, umpisa na natin aralin kung anong meron siya, kung anong ugali niya, kung anong abilidad niya, kung anong physical characteristics niya, kung bakit siya nananalo. So makikita naman natin yun eh. So kumbaga along the way sa katagalan mo na hawak ang bloodline mo, talaga ma-identify mo siya, makikita mo siya specifically, mahihimay mo ang ugali or ang lahat ng factor na meron ang manok mo, positive or negative man, strength man yan or weaknesses man yan. So ang weaknesses, matutunan mo siya paano i-correct. Uh, katulad ng Bruce Barnett ko, medyo ang katawan nila talaga medyo kulang. So na-i-correct ko na siya along the way, ano, by uh, intensive uh, breeding and selection talaga, ano. So kumbaga <laughs> talagang masakit, pero wala kang magagawa kundi kailangan mong patayin ang mga hindi pasok sa standards. So to tell you honestly, In three weeks time, nagpatay ako ng three hundred fifty na manok. So mga three hundred na pullets, fifty na mga lalaki na hindi talaga pumapasa sa akin. Pero ano, nanghinayang ako. Alam niyo kung bakit? Yung mga lalaki pwede palang ilaban. So yung mga tao ko, uh, mga iniwan ko na manok sa Antipolo, na hindi ko nga kayang pustahan ng dos-dos, nagdo-double champion sa Pasay sa two hits. And fifty thousand ang premyo, ano. So isang linggo double champion. So may one hundred thousand pang inakyat sa akin ang mga manok na dapat hindi ko naman kailangan or hindi ko naman gagamitin. So kumbaga, part of excitement and part of the game. Tapos ito, ano, uh, bukod dyan, ano, so ngayon may dinedevelop akong five K na sweater na talagang natuwa ako dahil nga yung imported na dumating, binreed ko sa uh, isang kaibigan ko na sweater, nag-nick sila, ano, so apat na magkakapatid, puro panalo sa Manila Arena. So nilaban ng uh, ni Sir Albert Madlambayan. So ang isa nanalo siya ng basaan, ang isa nanalo ng walang sugat. So I was able to test the two factors. Yung cutting na mabilis pumatay, yung tibay or yung gameness dahil dumaan sa basaan. So kumbaga magpapadami na ako next year kasi talagang na-test na sila, ilaban as pure. So it's time na uh, padamihin ko na sila. Kaya kumbaga nakikita ko na yung prolific or producer na broodcock out of that mating. So may itinabi na ako na ngayon na paborito-paborito ko. Hopefully magmana sila doon sa tatay nila, ano. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.